Hello po mga kabisnes, good morning po sa ating lahat. Today is Sunday.
Sunday.
Mga kabisnes, bago po kami, ah, etong aking mga, ating mga grupong mga three M's at mga kagwangs, family kabisnes. Ah, bago ko po kami pumunta sa aming destinasyon, pang ilang days na natin ngayon mga Seven days.
Seven days.
Yon, seven days na po namin mga kabisnes. Bali, paalis na po kami ngayon dito sa Butuan. Dito po sa kila Kuya Buknoy. Ngayon po mga kabisnes, may gagawin po akong ano, pag-games.
Agay.
La! Ano naman yan, te?
Yan. Pampa-good vibes uli, syempre.
Yan.
Pang tanggal ng pagod. Di ba mga kabisnes?
Hindi kaya sila may stress lalo sa amin, te?
Hindi yan. Ah, magpapa knock-knock
Wow!
or tanong or joke. Basta joke po ah. Basta, ah, gusto ko kasi mga kabisnes maging happy lang po tayong lahat.
Di mano pala sa pag tinatanong sa joke, okay.
Okay lang yun. Basta.
Basta trinay mo yung best mo.
Oo.
Sabihin na lang nila tayo, ang corny. <laughs>
Ayun, may nagsasalita na po mga kabisnes. Ito po, si Nika.
Ah, hala po na.
Good morning, Nika.
<laughs> Good morning po mga kabisnes.
Meron din isa doon, oh. Kasi, hello, Kuya Bong.
Magandang gabi po. Magandang gabi po.
Magandang gabi. Good morning na, Kuya Bong. Pasok ka dito, dali. Ikaw, si ano ba to? <laughs> Junjun.
Good morning po!
Bo.
May dumating. Sino yun?
Ay!
To, ayun, isa pa.
Good morning po mga ka-business.
Boss Dave, knock-knock daw.
Morning po. Knock knock.
Mm.
Oo, mag-isip ka ng knock-knock, boss.
Ayun po.
Ako agad.
Ito po mga ka-business. Nakikinig ba kayong lahat?
Opo!
Opo! Meron akong ah, palaro.
Hmm.
Opo.
Gusto ko bigyan natin ng kasiyahan ng ating mga ka-business.
Yun.
Yun.
Kahit saan man panig ng mundo, ka-business.
Yun.
Ano yan, knock knock?
Oo. Knock-knock or any jokes na maisip niyo. Halimbawa, knock-knock.
Poster.
Ako mabu.
Ah. Ako babuhu.
Ganon.
Kumaba.
Ako mababu pala.
<laughs>
<laughs> O, di ba? It's number one. <laughs> Or yung mga tanong na, anong tawag sa... Ganon. Okay?
O, sige. Kuya. Sino mauna?
On.
Ten.
Unahin natin si...
Ako na, ako na.
Oh, si Boss Dave daw po, mga kabisnes.
Yun.
Knock knock.
Who's there?
Who's there?
one, two, three, four, five, six, seven.
One, two, three, four, five, six, seven, who?
Oh, you.
Got to believe in magic. Tell me one, two, three, four, five, six, seven.
Wow! Isang palakpakan naman dyan! Pasok sa pasok.
Corny!
Pasok sa banga! O, diba?
Oh, next, next!
Ang lupit mo, Boss Dave.
O, next, sino?
Ikaw na bahala sa akin. Salamat, Boss Dave, sa pagsalo.
Next, sino? Sunod.
Wala. Napapaisip kami.
Ah, ako na lang magmamimili kung sino susunod, ah.
Sige, te.
Kaya ready kayo lahat.
Andito si Cyclops, Dave. Tumago. Dave.
Ano sa Sali na.
Dave. Si Cyclops tumago.
Tumag, wala magtatago. Ah, next, si Ka-business. Ah! Ano?
Wala.
Ah. Magpapatalo ba kay kay Boss Dave?
Wala, wala, wala. Mahirap.
Ah. <laughs> Ano?
Nag-isip si Kuya.
Nag-isip, nag-isip.
Ano to ah, on the spot ah.
Yes.
Mahirap, mahirap yung ganito ah. Anyway, at uh, nakikita ko naman nakasmile si...
Siya na lang sabi ng pangalan niya.
Si Budang kasali yan.
Siya na lang sabi.
<laughs> si famous Budang.
Budang.
Um, knock knock.
Who's there?
Kakain na.
Kakain na!
Kakain na who?
Kumain na ba kayo?
Di pa.
Kain na muna tayo.
Joke yun! Joke yun!
Wala, ang corny kuya, ang corny. Ang corny.
O, ikaw.
Wala.
Corny pala. O, ikaw.
Mag-knock ka din.
Wala, wala akong masabi.
Ah, corny!
Hindi ka...
Ang corny din.
O, ikaw. Kuya Bong, anong sa'yo?
Mamaya na lang ako, mamaya te.
O, mamaya daw.
Oo.
Siguraduhin mo mamaya.
Wala akong masabi.
Pag... Okay, sunod!
Si mama ko.
Jennifer.
Asan, asan yung mga ano?
Jennifer daw.
Ito po.
Jennifer who?
Pasok, pasok, pasok.
Agoy.
Kasali ka.
Kala niya siya?
O, ikaw to, sunod.
Ako? Ano ba ngayon kay Kuya? <laughs> Eh, mauulit pa eh, no?
Mag-ready na kayo.
Ready na kami.
Sige.
Meron na kami, te.
Meron na, Kuya.
Tumakbo, te.
Ate.
Ate, damay mo na sa akin, ha?
Ah, sige.
Asan si Papa Dins?
Ay.
Kasali lahat, ha?
Lahat.
Oh.
Ano yan, ano yan?
Knock, knock, who's there?
Knock, knock, who's there?
At oh, ikaw, sunod.
Papa Dins, knock, knock.
Oh, Papa Dins, ikaw, sunod.
Ah, di ko pa.
Si Dave pa lang ang naka-ano, no?
Oh, si Dave pa lang. Siya pa.
Ay, si Kuya tapos na?
Tapos na. Kaso ano eh.
Sa'yo. Sa, eh,
Ano yun sa akin, te? Kagwang ako.
Uli, ano mo? Knock knock ba?
Knock knock!
Who's there?
Ah, ah, Toy, ayusin mo kayo. Eh, para mabuhat mo ko.
Knock knock.
Who's there?
Kagwang ako.
Kagwang ako!
Kagwang ako kung wala ka.
Pasok, pasok, pasok. Oh, next. Parang,
Si Kuya, napaisip tuloy si Kuya.
Oh, next.
Tonyo, te, Tonyo.
Asa si Tonyo?
Ayan po, te, Tonyo.
Uy, lahat kasali.
Kasali!
Kasali ah, walang hindi. Ah, ako na mamimili. Lahat di pumasok dito, hindi ako pahirapan.
Halika dito.
Maganda niyan, te, on the spot.
Kaya nga.
Bilis-bilis ang mukha, nakakapag-isip yung iba.
Yo!
Ah, knock knock.
Who's there?
Ay, mali, mali, mali.
Ay, mali, mali, mali.
Hindi, pwede po ulitin.
Take two.
May, may tanong pala, may tanong.
Ah, sige.
Anong pak ang tumatalon?
Ano?
Eh di, tipaklong.
Siya lang natawa sa joke niya. Ah, next.
Next, tapos na ako.
Daryl, Daryl, Daryl!
Ito, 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 ito.
Ito.
Ano
Ano, anong tawag sa taong matakaw?
Ano?
Lito.
Eh di ikaw!
Next, ako alam ko! Ako alam ko!
Ano?
Kamukha mo!
Ah, next!
Ay, hindi, hindi pa yata sumasagot si Lito.
Ako daw eh.
Yari ka kay ate.
Ikaw?
Ayun na yun?
Yun na yun?
Yun na yun?
Oh. Oh, next!
Huwag masyadong lapit yung camera kaya mas...
Mas...
Oh, ikaw. Ikaw.
Matusok, matusok ang lens yan.
Hindi, mas ilaw, mas ilaw. Alalahanin mo, ikaw pa naman yung very promising na ano. Mm, it's your, ano, pagkakataon mo na yan.
Ano pong... Ano ba yan? Ayusin mo!
Nagnak man, nagnak.
Nak, nak, nak.
Ano po yung lumilipad sa dagat bukod sa flying fish?
Ano?
Ano?
Ano daw?
Eh di, flying fish!
Fish lang. Ay, mali po ba yan?
Ano?
Flying fish pala yun. Wala na.
Ano ta? Ano yun? Uh,
Ha? Sige lang.
oh, next!
Meron ba?
Ito. Famous madam.
Okay. Ano, tanong siya.
Oh.
Wait lang. Bakit hindi umiinom ng soft drinks ang pare?
Bakit? Bakit? Bakit?
Kasi maka-juice sila.
Si Kuya ko
Maka-juice! Papa Din! Maka-juice pala eh!
Ma magaling, magaling!
Oh, nag-gets ko na.
Ah, oh, nagets mo? Nagets mo?
Iba ka, oh. Kasi nga, instead of soft drinks, juice ang kanilang madalas inumin.
Apo.
In-explain na nga.
Yan.
Ganyan ka
<laughs> Tawa-tawa.
Ah, medyo kinakalawang na kasi kaya hirap gumana.
Ang tawa-tawa ni Kuya Dave, no? Next!
Oh, next.
Next.
Ikaw!
Man. Ah, uh, ano ba? Knock knock.
What?
Beautiful Sunday.
Sunday, oh!
Ha? Ha? Ha?
Beautiful Sunday. It's my, my, my beautiful day. Say, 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 say that you love me. My, my, my beautiful day. Ha, ha, beautiful Sunday. This is my, my, my beautiful day. When you say, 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 say that you love me. Alright. Oh, my, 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 it's a beautiful day.
Pasok sa banga!
Dali mo, Bonso!
Pasok na pasok talaga. Ang galing ah.
Ay, paano yung mga kababaihan? Hanggang dyan na lang ba kayo?
Oh, next! Next! Next!
Next, next!
Next. Next.
Makikuha nga muna si...
Boy.
Bawal kasi bata. Ito ang pambato namin. Ito, ito. Ito, pambato namin to. Akala nyo ah. Next!
Oh!
Mercedes!
Ay, mga ka-business, mga kapapi natin dyan.
Gitna, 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 gitna.
Ano pa si ate?
Knock, knock! Who's there?
New Zealand!
Oy, kakaiba yan ah!
New Zealand ka sa mundo ito!
Ay, palakpakan Sabi sa inyo, may pambato na kami dito eh. Thank you, Mercedes!
Puro chair lang si Papa rin, ayaw naman.
Oh. Next! Meron pa ako sa pambato rito. Oh! Nico!
Knock, knock.
Who's there?
Buying.
Buying who?
Hawak kamay, di kita iiwan sa paglakbay. <laughs> Dito sa mundo walang katiyakan.
Ang haba. Oo, kasi yung bye.
Buying
Malapit, malapit. Magaling. Pasok ka rin sa banga.
Oy, nadali ng Bicolana girl!
Matindi.
Ah, next!
Next!
Ala, nagsiserve si Junjun, oh.
Naghahanap! Naghahanap! Naghahanap ako. Next!
Ay, ba? Knock, knock!
Who's there?
This guy's in love with you, pare.
This! Quiet, quiet! Sabi ko na eh. Guys, guys, guys. Ako si Daryl. twenty-three years old. Lalaking lalaki.
This guy! This guy!
Lalaking lalaki. Kung, kung inyong titingnan.
Oh, ulit, ulit.
Okay, okay.
Ito ka, kuya. Tayo ka dito.
Tumayo ka, tapos sabay kimbot mo.
O, yan.
Knock, knock! This guy's in love with you, pare.
This guy in love with you, pare.
Ay!
If ever you're in my arms again, this guy's in love with you, pare.
Magaling, magaling! Pasok ka rin sa mga... Oh. Next!
Malupit!
Malupit talaga, malupit ha.
Ang bira naman yan. Ang bira naman yan, dapat di mo sinabi agad.
Sabi pa naman kayo matulog!
Katabi kita kagabi!
Is gumaganon din pala to sa gilid.
Dito tayo para hindi against the light. Dito tayo.
Kaya nga eh.
Ay! Sabi ko na eh.
Sabihin mo! Sabihin mo, bato!
Sabihin mo, bato.
Hmm.
Bato! Sabihin mo, lalaki ako. Lalaki ako. Saba, saba! Sabihin mo, Darna. Darna!
Ah! Oh, sino?
Sino next? Sino next? Sino next?
Oh, next!
Next, next!
Next, next, next.
Ah, next, next.
Next ha. Ito.
Sino? Ako, ako. Ayun na, di ba? Ako, ako?
Ah, next ka pa.
Ah, knock, knock!
Knock, knock! Booster!
Energy! Ano ba? Energy! Ulit, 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 ulit. Mahal ba dito?
Oo.
Knock, knock! Nanay ni Wally! Nanay ni Wally! Naniniwala na ako sa forever. Yun na yun.
Wait lang. May forever na siya!
Eh, eh, kasi yan. Nanay ni Wally na ako sa forever.
Ayun.
Magmula nung makilala kita.
Ayun pala yun.
Ako, okay naman, okay naman.
Ah, next. Next. Asan yung mga babae kong pambato rito?
Andito din sa likod, te.
Nagtago. Ah, next ha. Oh, ito.
Sige, te.
Oh.
Um, tanong to, te.
Oh.
Kailan, eh, ay pag nakagat ka po ng pusa, ilang araw bago umepekto?
Ewan ko.
Hindi ko rin po alam kasi inaantay ko para makapagnakaw na ako ng ulam eh.
<laughs> Hello?
Eh, joke lang. Joke lang yun!
Oh.
Knock, knock! Ayan na! Ayan na! Who's there? Who's there? Who's there? Knock, knock! Who's there? Asan si Papa Dins?
Papa Dins.
Papa Dins!
Asan si Papa Dins? Sino na? Knock, knock! Ellie!
Ellie who?
Ellie! Asan siya?
Babs?
Oh, si Papa Dins.
Papa Dins!
Narinig niya to eh. Ellie?
Oh! Diyan? Andun, andun. Boss! Tawag ka ni Kuya! Kaya may knock-knock si Kuya eh.
Ano yan? Ano yan?
Delikado.
Sagot ko to sa knock-knock niya eh.
Ah, sige.
Ulit mo yung knock-knock mo. Siya siya muna para magandang ano.
Sa akin.
Ah.
Knock-knock!
Ito ka na.
Nanay ni Wally!
Nanay ni Wally!
Nanay ni Wally na ako sa forever. Ayan.
Kumbaga naniniwala na raw siya sa forever. Oh, knock knock! Ellie! Ellie!
Pera.
Kung ako'y iiwan mo, ano na tayo? Kung Ellie pa more?
Oh, next!
Next.
Next, sino yung tawag?
Ano, Junjun?
Junjun! It's your turn. Oh, John, ikaw. Next, John.
Bumiri. Knock, knock!
Who's there?
Aurora!
Aurora!
Kabilin-bilina na Aurora!
Naloka ako dun dun ah. Next, Bengay!
Oo.
Hallelujah!
Hallelujah! It's raining men! Hallelujah! Hallelujah!
Oh, bakit ba't kinatahimik? Joke yun? Oh, next!
Burnok, bay! Ano na?
Next, next! Next, next!
Alright, now, pagka na Buknoy!
Na! Buknoy na ikaw!
Buknoy, ate Buknoy.
Knock, knock!
Who's there?
Knock, knock! Ka-business! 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 Papadinz T V!
Next! It's you!
Knock, knock!
Who's there?
Knock, knock! Who's there?
Chandelier!
Chandelier!
Chandelier na lang! Chandelier na lang! Maaari bang pagbigyan?
Oh, okay. Asan yung ano? Iba? Asan na si Bong? Pakitawag ko. Pakitawag si Bong. Bye.
Masipag ka umexit, ha?
Oops, ikaw na, bye. Ikaw, bye!
Knock, knock!
Oh,
Eh, malayo man.
Tayo ba? Tay, tulungan mo ko, Tay.
Ako, pinag-isipan ko lang, bahala na.
Anong tingin, anong tingin sa taong
Oh, teka lang!
Tanong, wait lang, wait lang, tanong ko lang, tanong, tanong.
Oh.
Tanong. Joke yun. Tanong, tanong, tanong. Anong, anong tingin po sa taong upaw?
Ikaw.
Ano?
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 Ay di kalbo!
Ah, si Bong.
Sino pa hindi naka-ano?
Siya, Kuya Buknoy po.
Lalala, namula si Bay.
Hindi nabenta yung joke ko. Manda kay mamaya.
Asan na yung iba?
Nagsitaguan na.
Sino pa hindi naka-ano?
Sila, Dalawa, dalawa na lang ito.
Kuya Bong! Kuya Buknoy!
Tangkad!
Kuya Buknoy! Wala si Kuya Buknoy.
Kuya Buknoy.
Asan si Kuya Buknoy? Tumakas?
Tawagin, tawagin.
Wala na iba? Sino pang may baon?
Mm, excuse me.
Sino pa may baon? Ikaw, Kuya Dave.
Wala na, wala na.
Ubus na.
Wala na daw silang baon.
Ikaw na, Missus Kabisnes.
Ano kaya sa
Yan.
Oh, ikaw, ikaw. Oh.
Okay.
Hmm.
Okay lang, konti na lang audience. Oh, sige, sa business, sige.
Belo tayo, belo.
Pawisan siya ate.
Ano ang tawag sa
Lukot.
Sa ano yun?
Ano yun?
Sa gulay na maputi. Eh di putito! Joke yun, hindi ka! Hindi. Kasi nataas na yung ano.
Dito, dito. Nandito si Tatang.
Yan.
Tinuruan na tiningay.
Kay Boknoy.
Ito sa akin. Knock, knock, who's there?
Knock, knock!
Who's there? Oy, yari na.
Tuli! Tuli! Jets!
Jets!
Tuli! Jets!
Tule! Jets!
Come on, everybody, come on, December D once again, and Tuli Jets! Tuli Jets and Jets! Tuli Jets! Tuli Jets and Jets! Keep go, keep go!
Wala!
Ayaw niyo.
Next one! Hindi ako pwede.
Ito.
Knock, knock! Nene!
Nene!
Nene, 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 nene.
Ah, walang kwenta! Si Bong, ano si Bong? Asan si Bong?
Bong! Bong! Bong!
Ayaw ni Bong?
Ay, Bong.
Bong. Sabi niya kasali siya. Ayaw po ni Bong, mga kabisnes. Kaya po mga kabisnes, sorry po ah, at hindi ko namin ganyan, ano ah, napatawa. Wala bang tumawa sa inyo mga kabisnes? Uy, wala!
Meron tayo.
Oh. Okay na po. Na, ito, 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 talaga ito, pambato ko talaga ito eh, oh.
Ito talaga?
Ito, oh. Baka meron ka pa isa.
Ha?
Ha? <laughs> Meron pa ito isang baon.
Meron pa!
Oo, meron pa.
Meron ba yan?
Panlaban namin yung si Mercedes. Mercedes.
Ah, next.
Huwag mo talikurin ko.
Oh, panghuli, panghuli, panghuli. Ang final. Ang final namin ito. Mercedes, saan pupunta? Dito ka.
Babaylo daw siya, te, babaylo.
Oh, game. Dito ka lang sa gitna.
Parang kanding ah.
Loading ako ngayon.
Okay, Sereng, huwag mong ibaba ang ating bandera.
Nasa iyo ang ano, nasa iyo ang...
Ang alas.
Next time na lang.
Kaya mo, go, Sereng!
Time na lang.
Go, Sereng!
Teka, hindi pa siya ready. Knock knock! Okay! Next time na lang!
Ano ba yun?
Next time, I love you forever! Next time!
Ah!
Forever!
Okay.
Kuya, di ba namin alam niya?
Tatawa hindi?
Tatawa! Oh. <clears throat> Ready? Na si Ate Sereng.
Knock knock.
Who's there?
Sayang.
Sayang!
Sayang.
Who?
Sayang! Who?
Sayang na sayang talaga!
Oh! <laughs> Oh, dito na lang.
Kagabi may ano yun eh.
Oh. Yan po mga kabisnes! Thank you so much po sa ating lahat.
Thank you so much po at um, yes, Missus Kabusiness, ikaw ang vlogger.
Yan po mga kabisnes, thank you po sa pagsama po sa amin. At next na po kami sa Enchanted River! Magkita-kita po tayo doon mga kabisnes. Never say goodbye! Pirapana! Pirapana!
Tomorrow is Monday! Happy Sunday, happy Family Day, happy Church Day. Lahat ay nakapag-church na kasama si Kuya Bong. Alright? Alright!
Business family,
Business family!